Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasapuso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. Brigada News FM, the Music and News Authority.
One time, the New Filipino Time, alas 7 ng umaga.
This time check is brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldok ka ng sakit dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Headlines. Brigada Balita Nationwide.
Sa Brigada Balita Nationwide ngayong umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Signal number 3 nakataas pa rin sa ilang bahagi po ng Pilipinas. Panibagong LPA na monitor sa labas ng bansa.
Bilang ng napaulat na nasawi sa Bicol Region dahil sa Bagyong Kristine, umakyat na huyan sa 7, ayon huyan sa Pro 5.
Samantala, state of calamity naman idineklara na sa probinsya ng Camarines Norte. Dalawang casualties na itala.
Isa pang gate sa Magat Dam binuksan na rin. Bilang ho ng mga pamilyang inilikas na dagdagan pa.
Pastor Apollo Quiboloy iginiit na wala siyang private army na kung tawagin ay Angels of Death.
At magkapatid Zamboanga na higit 2 dekada na hong hinahanap ang kanilang ama, natulungan ng Brigada News FM at ng One Tahanan Party List.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News FM Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita Nationwide.
Magandang umaga, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa 105.1 Brigada News FM Manila. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Brigada Balita sa umaga.
Araw po ng Huwebes, mga kabrigada, October 24, 2024. Kami po ang inyong mga lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Brigada Balita Nationwide.
Brigada Weather Update. Weather Update.
Mga kabrigada, napanatili po ng severe tropical storm Kristine na may international name na Trami ang lakas nito habang binabaybay ang ilang bahagi ho ng Luzon. Huling namataan ang sentro ng bagyo sa Maconacon, Isabela na may lakas ng hangin na abot sa 95 kilometers per hour at pagbugso na 160 kilometers per hour. Mabagal po itong kumikilos pa west na northwestward sa bilis na 15 kilometers per hour. Ayon ho sa PAGASA, makararanas ng malalakas na hangin at mga pag-ulan ang northern at central Luzon dala po ng bagyo. Nakataas pa rin ang signal number 3 sa southern portion ng Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Kalinga, Mountain Province, Ifugao, southern portion ng Abra, Benguet, northern at central portion ng Aurora, northern portion ng Nueva Ecija, northern portion ng Tarlac, northern portion ng Zambales, Pangasinan, La Union, central at southern portions ng Ilocos Sur. Habang nakataas naman ang signal number 2, mga kabrigada, sa Ilocos Norte. Nalalabing mga bahagi ho ng Ilocos Sur, Apayao, Abra, Cagayan kasama ho ang Babuyan Islands. Pati na rin hong nalalabing bahagi ng Nueva Ecija, Bulacan, nalalabing bahagi ng Tarlac, Pampanga at nalalabing bahagi ng Zambales.
Signal number 2 rin sa Bataan, Metro Manila, Cavite, Laguna, Rizal, Batangas, northern at central portions ng Quezon, kabilang na po yung Polillo Islands at Lubang Islands. Signal number 1 naman sa Batanes, nalalabing bahagi ng Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Marinduque, Romblon, northern portion ng mainland Cagayan, kabilang po yung Calamian Islands at Cuyo Islands, Camarines Norte, Camarines Sur, Catanduanes, Albay, Sorsogon, Masbate, kabilang po yung Ticao at Burias Islands, Aklan, Capiz, Antique, kabilang ang Caluya Islands, Iloilo, Guimaras, northern portion ng Negros Occidental, northern portion ng Cebu, Northern Samar, Samar, Biliran, northern portion ng Eastern Samar at northern portion naman ng Leyte. Nagbabala naman ang PAGASA na makararanas ng 2 hanggang 3 kilometrong storm surge sa northern coast ng Ilocos Norte, Cagayan, kasama na rin po yung Babuyan Islands, Isabela at Aurora. Samantala, patuloy naman binabantayan ang isa pang low pressure area sa labas ng PAR na huling namataan sa layong 2,385 kilometers silangan ng Northern Mindanao.
Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita. Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, napaulat po na umakyat na sa 7 ang nasawi sa Bicol Region dahil huyan sa pananalasa ng Bagyong Kristine. Sa ulat mula ho kay Police Regional Office 5 Regional Director General Andre Dizon, maliban ho sa mga namatay, mayroon ding 7 nasaktan at 2 mga nawawala. Pumalo pa sa 119,488 individuals o katumbas ho yan ng 23,517 families ang apektado ngayon ng bagyo. Samantala naman, 722 na mga barangays ang binaha. Pinakamarami ho ay sa Camarines Sur, mayroon din sa Albay, Masbate, Camarines Norte, Catanduanes at Naga City. Patuloy naman ang ginagawang search and rescue operations ng mga kapulisan sa mga apektadong kalamidad sa rehiyon at samantala mga kabrigada, ito hong agarang pagbabalik ng pangunahing serbisyo dyan sa Bicol Region. Tiniyak naman ng OCD. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ng Office of Civil Defense ang agarang pagbabalik ng pangunahing serbisyo sa Bicol Region na labis na naapektuhan ng matinding pagbaha dulot ng Bagyong Kristine. Ayon kay Defense Secretary Gilberto Teodoro, may sapat na pondo at kagamitan ng pamahalaan para tugunan ang pangangailangan ng mga apektado ng kalamidad. Nauna nang sinabi ni Teodoro na nakipag-ugnayan na siya sa ating ASEAN neighbors tulad ng Singapore para sa posibleng airlift at manpower assistance. Gayon din ang koordinasyon sa Brunei, Indonesia at Malaysia para sa karagdagang tulong. Samantala, sinabi naman ni OCD Administrator at Undersecretary Ariel Nepomuceno na habang tinutugunan ang pangangailangan ng Bicol, naghahanda na rin ang ahensya sa epekto ng bagyo sa Northern Luzon. Kasama rito ang pagbili ng 34 na water filtration machines na handang gamitin sa mga evacuation centers upang matiyak na may malinis na tubig na maiinom ang mga evacuees.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Cath Austria ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, state of calamity idineklara na raw sa Camarines Norte. Meron din daw hong dalawang casualties ang naitala. Brigada Christian Mago, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Maaari nang magamit ng pamahalaang panlalawigan ng Camarines Norte ang 30 milyong piso na Quick Reaction Fund ng pamahalaang panlalawigan na nakapaloob sa Local Disaster Risk Reduction and Management Fund. Ito ay matapos ideklara ng pamahalaang panlalawigan ang State of Calamity sa buong probinsya ng Camarines Norte kahapon. Sa isinagawang espesyal na sesyon, nakakuha ng mayorya pabor sa pagpapatupad ng State of Calamity ang Sangguniang Panlalawigan kung saan batay sa panuntunan ng LDRRMF, maaaring gamitin ang nasabing pondo sa panahon ng mga kalamidad kagaya ng bagyo at iba pang natural disasters na posibleng mangyari sa probinsya. Ayon sa PDRRMC, wala pang bawas at buong buo pa ang Quick Reaction Fund ng provincial government para sa taong 2024 at ito ay may kabuuang halaga na 30,105,501 pesos na nakapaloob sa dalawang account sa maintenance and other operating expenses at capital outlay na maaaring gastusin kung kinakailangan. Ayon sa chairman ng PDRRMC na si Gobernador Ricarte Padilla, gagamitin umano ang pondong nabanggit sa iba't ibang mga aktibidad kagaya ng relief operation at rehabilitation dulot ng epekto ng Bagyong Kristine. Samantala, bago pa man magdeklara ng state of calamity ang pamahalaang panlalawigan ng Camarines Norte, ay una nang nagpatupad nito ang ilang bayan sa probinsya, kabilang na ang bayan ng Jose Panganiban at bayan ng Mercedes matapos makaranas ng matinding pinsala ng bagyo ang naturang lugar. Bukod rito, dalawa naman ang naitalang casualty sa probinsya. Isang lalaking pinaniniwala ang nakuryente habang may ginagawa sa likod ng kanilang bahay sa bayan ng Daet at isang 11 anyos na dalagita na natagpuang wala ng buhay sa bayan ng Labo dahil sa di umano'y pagkalunod sa ilog sa kasagsagan ng bagyo. In the heart of changing lives, ito si Brigada Christian Mago ng 102.9 Brigada News FM Daet, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Diretso tayo dyan sa Brigada News FM sa Cauayan. Isa pang gate ng Magat Dam binuksan na rin. Bilang ng mga pamilyang inilikas, nadagdagan pa.
Brigada Angeli Drez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Walang tigil ang pag-ulan ng malakas sa Isabela mula kagabi hanggang sa kasalukuyan matapos maglandfall ang Bagyong Kristine, dahilan upang nagsagawa na ng forced evacuation sa mga residenteng nakatira sa bahaing lugar at pagbubukas ng isa pang gate ng Magat Reservoir. Sa abiso ng NIA Maris, dalawang gate ng Magat Dam ang nakabukas ng 3 metro at nagpapakawala ngayon ng 426 cubic meter per second na tubig. Ang inflow sa dam ay aabot ng 910.11 cubic meter per second habang nasa 182.41 meter above sea level ang elevation ng tubig na minementina. Dahil sa patuloy na pagtaas ng level ng tubig sa ilog, nagsagawa na ang mga LGU ng forced evacuation kung saan 100 na pamilya ang inilikas sa Isabela. Ayon kay 5th ID Depot Chief Lieutenant Colonel Melvin Asuncion, binubuo ito ng 300 na individual mula Gamu, Echague, Jones, Divilacan at Maconacon. Samantala, 142 naman na individual ang inilikas sa Santa Praxedes at posibleng madagdagan pa ang mga apektadong individual sa Cagayan dahil sa banta ng pagbaha. Hindi na madaanan ngayon ang 6 na tulay sa Isabela dahil sa pagtaas ng level ng tubig sa ilog at ipinagbawal ang pamamangka bunsod ng malakas na agos ng tubig, kaya't pahirapan ang biyahe ng mga motorista. In the heart of changing lives, ito si Brigada Angela Drez ng 92.9 Brigada News FM Cauayan City, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Isang mangingisdang pumalaot naman sa kasagsagan ng Bagyong Kristine ay patuloy pa rin pong hinahanap ng mga otoridad. Brigada David Arena, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Patuloy na hinahanap ng mga otoridad ang isang mangingisda na pumalaot sa kasagsagan ng pananalanta ng Bagyong Kristine. Sa isang panayam, sinabi ni Governor Helen Tan na noong Lunes huling namataan ang naturang mangingisda sa bayan ng Buenavista at hanggang sa ngayon ay hindi pa rin ito natatagpuan. Dagdag pa nito, huling nakita ang naturang mangingisda na binabaybay ang karagatan sa bayan ng San Narciso, Quezon. Una nang may napaulat na nawawalang mangingisda sa bayan ng San Francisco, ngunit kalaunan ay natagpuan din ito kung kaya't patuloy ang ginagawang search and rescue operation para sa nawawalang mangingisda. Samantala, pinaalalahanan naman ng gobernador ang publiko na manatili na lamang sa kanilang mga tahanan ang mga residente ng lalawigan para masigurong ligtas ang mga ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada David Arena ng 92.7 Brigada News FM Lucena, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Samantala mga kabrigada, si Pangulong Marcos naman inatasan ng DSWD at ang PPA na tiyaking may makakain ang mga stranded na pasahero sa mga pantalan.
Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Pinatitiyak ni Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Social Welfare and Development at sa Philippine Ports Authority na merong makakain ng mga stranded na pasahero sa mga nagsarang puerto dahil sa bagyo. Sa situation briefing sa NDRRMC kahapon, aminado ang PPA manager na si Jay Santiago na walang nakalaang budget ang kanilang ahensya para sa pagkain ng mga stranded na pasahero. Kasabay nito, nakiusap ang PPA sa DSWD na mag-preposition rin ng pagkain sa mga terminals. Ayon naman kay DSWD Secretary Rex Gatchalian, plano na nilang magpakalat ng mga ready-to-eat box sa mga terminal sa pakikipagtulungan sa DOST. Yun nga lang, sa susunod na buwan pa ito masisimulan. Sa ngayon, sisikapin daw ng mga naturang ahensya na makapag-provide ng hot meal sa mga stranded na pasahero. Sa tala ng PPA, nasa 5,239 ang bilang ng mga stranded na pasahero sa iba't ibang pantalan na apektado ng pananalasa ng Bagyong Kristine. In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News sa Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Mahigit 400 million pesos na halaga naman ng tulong inihanda na raw ng liderato ng Kamara. Brigada Haji Kaamiño, i-brigada mo!
Brigada Live Report.
Pinangunahan ni House Speaker Martin Romualdez ang paghahanda para sa malawakang relief operations sa mga pamilyang naapektuhan ng pananalasa ng Bagyong Kristine. Agad umaksyon si Romualdez para agarang mailabas ang 390 million pesos na halaga ng tulong pinansyal na ipamamahagi sa 22 distrito sa Bicol Region, Eastern Visayas, Mimaropa at apat na party list representatives. Sinabi ni Romualdez na ang direktiba ni Pangulong Bongbong Marcos, tiyaking walang pamilyang maiiwan sa pagtulong ng gobyerno sa mga nasalanta ng bagyo. Kinumpirma rin ni House Deputy Secretary General Sofonias Gabonada na naghahanda ang Office of the Speaker at opisina ni Representative Yedda Romualdez ng 2,500 relief packs kada distrito o kabuang 62,500 relief goods na nagkakahalaga ng mahigit 21 million pesos. Meron pa anyang hiwalay na relief mission na ikakasa si House Committee on Appropriations Chairman Elizaldy Co. Paliwanag ni Gabonada, ang 15 million pesos na halaga ng cash assistance na ipamamahagi sa bawat distrito ay sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situations o AICS. Siniguro naman ni Romualdez na makakarating ang mga pondo direkta sa recovery at rebuilding efforts sa mga apektadong komunidad. Dagdag pa nito, ang inisyatiba ay koordinasyon sa pagitan ng national government at local representatives, bagamat hindi rito nagtatapos ang tulong dahil isusulong ang sustainable recovery programs sa mga komunidad upang makabangon.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng 105.1 Brigada News FM Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Sa ibang balita tayo mga kabrigada, itong si Apollo Quiboloy, iginiit na wala siyang private army na kung tawagin ay Angels of Death. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Itinanggi sa naging pagdinig ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality ni Apollo Quiboloy ang akusasyon laban sa kanya na meron siyang private army na kung tawagin ay Angels of Death. Ito ay kasunod nga sa nabanggit na pahayag ng testigong si Edward Masayono alias Jackson na mayroong army si Quiboloy laban sa mga Kingdom of Jesus Christ members na tumitiwalag sa kanilang relihiyon o di kaya ay nilalabanan ng pastor. Dagdag pa ni Masayon, batay sa kanyang kaalaman ay binubuo ang Angels of Death na mga loyal KOJC members. At si Quiboloy din naman ang tiyak niyang nag-uutos sa mga ito na pumatay. Sa kabilang banda, sinabi naman din ng pulisya na tanging mga pinili lang ni Quiboloy ang nagiging miyembro nito. At ang bawat isa sa mga ito ay may military at security training. Pero ayon kay Quiboloy, kung mayroong mga alegasyon sa kanya katulad nito, ay mas mainam na maghain na lang ng kaso sa kanya ang nasabing accuser at kanya na lang umano itong sasagutin sa korte. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Nagpaabot ng suporta ang malasakit team ni Senador Bong Go sa mga nawalan ho ng hanap buhay sa relief activities na ginanap dyan sa Barangay 3 Sur sa La Union. Sa huli, sinabi ho ng senador na huwag mawawalan ng pag-asa ang mga mamamayan dahil handang tumulong ang malasakit team sa ating mga kababayan.
Brigada Balita Nationwide.
Sa panahon ng adolescence, mabilis ang paglaki kaya ang exercise ay nakatutulong sa pag-build ng malakas na buto at pangangatawan. Inirerekomenda ho, kabrigada, sa teenagers ang at least 60 minutes na pag-exercise araw-araw. Isa ho yung paalala mula sa Standout ES4 Multivitamin Capsule. Simulang tuparin ang mga pangarap ng inyong mga anak. And starting now with Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Mga kabrigada, pangarap po ng bawat miyembro ng pamilya, lalo na ng mga anak, ang buo at masayang pamilya. Ngunit ano kaya magiging sitwasyon ng dalawang batang magkapatid na iniwan ng kanila pong nanay at 21 years nang hindi po nakikita ang kanilang tatay?
Kwento ho ni Mika, 2 taon pa lamang siya noon at 2 buwan pa lamang ang kanyang bunsong kapatid na si Erich nung naghiwalay ang kanilang mga magulang at iniwan silang magkapatid sa kanilang tiyahin. Agad namang tumugon ang Brigada News FM at ang One Tahanan Party List para ho makipagtulungan at hanapin ang tatay ng magkapatid. Makalipas pong ilang araw, dumating ang magandang balita at sa pamamagitan ho ng Brigada News FM Zamboanga ay natagpuan ng ama nina Erich at Mika na isa palang driver ng pampasaherong jeep na kinilala na si Roel Rebolios. Nagpaabot na rin mga kabrigada ng kaunting tulong ang brigada at ang One Tahanan sa mag-aama tulad ho ng bigas, mga grocery items at maging ng radyo.
Balita. Makabayaning pagtutulungan.
Siksik sa mga bagong balita. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Ang galaw nyo man ay mabilisan sa mga bagong balita, hindi ka mapag-iiwanan. Hindi ka mapag-iiwanan. Brigada Balita Nationwide. Nationwide sa umaga. Brigada Balita Nationwide.
At mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga.
Mga balitang kinalap ng Brigada News FM Philippines, katuwang ang Ibuprofen Plus Paracetamol Fast Relax at Standout ES4 Multivitamin Capsule.
Brigada Balita Nationwide.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News FM Philippines. In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po ang inyong mga naging lingkod. Ako po si Brigada Glenn Parungao.
At Brigada Gab Dalisay.
Maraming salamat sa inyong pakikinig at mula rito sa 105.1 Brigada News FM Manila, The Music and the News Authority!
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa umaga. Mula dito sa Brigada News FM Manila. Brigada Balita Nationwide sa umaga. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Tuldukan ang sakit dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News FM. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of changing lives.